Magandang araw sa iyo. Naisip mo na ba kung paano nananatiling buhay yung misyon ng isang simbahan? Lalo na yung mga matatagal na, di ba? Sa gitna ng, alam mo na, ang daming pagbabago, paano nga ba sila humuhugot ng bagong sigla? Na yung pag-usapan natin to. Isang topic na madalas marinig pero baka hindi laging buo yung pagkakaintindi natin. Yung kahalagahan ng church planting o pagtatatag ng mga bagong simbahan. Ang sabi nga dun sa sources, parang imperative daw, isang pangangailangan. At titignan natin to hindi bilang bagong style lang, kundi parang pagbabalik sa ginawa na dati ng mga apostol mismo daw. Yung mga sources natin, mga CP to mula sa isang text na tumatalakay nga dito.
Oo, tama. At yung layunin natin dito sa paghimay na to ay para maintindihan natin bakit ba to importante ngayon. Titingnan natin yung mga ugat nito sa teolohiya, saka sa Biblia, lalo na sa aklat ng mga gawa. At paano daw to sumasagot sa mga hamon ngayon base nga dito sa mga binigay mong material.
Sige, simulan na natin. So, bakit nga ba mahalaga ngayon? Sinasabi kasi sa sources, parang hindi na raw laging sapat yung mga dati ng gawi. Kasi ang bilis magbago ng mga komunidad, di ba? Tapos yung populasyon, lumalaki. At minsan, yung mga existing na simbahan, nahihirapan ng sumabay. Parang ganon. Sabi pa nga doon, baka raw ito yung pinaka-epektibong paraan para buhayin ulit yung sigla sa ebanghelismo.
Oo nga. Lalo na siguro sa mga lugar na, alam mo yun, konti lang or wala pang presence ng church or kailangan ng ibang approach. At ang interesting dito, hindi to bago, di ba? Hindi to parang naimbento lang. Ayon sa mga teksto, hindi lang to option. Parang pagtupad daw talaga sa utos ni Kristo. Yung aklat ng mga gawa, parang naging guide na nga eh. Ang cycle, mangaral, tipunin yung mga tao, turuan sila yung discipleship, tapos magpapadala ng iba, parang umulit ng proseso.
Ah, ganun pala.
Oo. Sina Pablo at Bernabe, for example, may pattern sila eh. Pumupunta sila sa mga sentrong lugar, mga syudad, madalas nagsisimula sa sinagoga kasi may baseline understanding na doon ng kasulatan. Tapos, team sila kung kumilos, hindi mag-isa. Saka importante to, inaangkop nila yung mensahe sa kultura, contextualization. At eto pa, bago sila umalis, nagiiwan sila ng local leaders, nagtatalaga sila.
Ah, oo, yun. Mahalaga yun para hindi maputol, para may magpapatuloy. So hindi lang basta tayo tapos alis, may sistema pala.
Pero bukod sa strategy, may mas malalim pa raw na dahilan, di ba? Nabanggit mo kanina yung sa teolohiya.
Oo. At dito, para mas lumalalim yung kabuluhan, yung pagtatanim daw ng simbahan, tinitingnan din bilang pagpapatuloy nung nasa hardin ng Eden. Parang pagpapalago at pag-aalaga ng hardin ng Diyos sa buong mundo. Parang binabawi natin to para sa Kanya. At sinasalamin din daw nito yung pagmamahal ng Diyos na, alam mo yun, hindi tumitigil sa paghahanap sa mga nawawala. Active siya.
Ganda nung imagery nung hardin, ano?
'Di ba? Tapos yung Great Commission, yung utos ni Jesus na humayo, gumawa ng alagad sa lahat ng bansa, hindi lang daw to simpleng utos na o mangaral kayo. Parang blueprint daw talaga siya. Blueprint para magtatag ng mga komunidad ng mananampalataya. Mga local na expression ng kaharian ng Diyos.
Okay. Ang linaw nun. So, kung yun yung teolohiya at strategy, ano naman yung ultimate goal ng mga bagong simbahan ito? Kasi sabi mo nga, hindi lang paramihin yung miyembro.
Exactly. Hindi lang numero. Yan yung diniin dun sa sources. Ang bawat bagong church, ang layunin, maging lugar kung saan, una, ramdam mo yung presence ng Diyos. Tapos pangalawa, maging parang ecosystem daw. Isang kapaligiran para sa pagbabago. So doon nahuhubog yung mga disipulo, doon umuusbong yung mga bagong leader, at nagiging pagpapala din sa buong komunidad, hindi lang pangloob.
Gets. So parang may internal at external na impact.
Oo, kailangan yung balanse. Ebanghelismo, yung pag-reach out, saka discipleship, yung pagpapalalim. Kasi kung isa lang daw ang focus, delikado. Pwedeng maging mababaw yung faith or masyadong inward-looking yung grupo. Kailangan pareho.
Okay, sige. So, ano ngayon ang ibig sabihin nito para sa atin ngayon, sa panahon natin? Dahil nga ang daming nagbabago sa kultura, sa lipunan, sinasabi na itong church planting isa sa pinaka-effective na paraan para maabot yung mga grupo ng tao na hindi basta naaabot ng traditional na simbahan.
Tama, kasi mas flexible siya. Mas madaling i-adapt sa specific na context nila, sa pangangailangan nila.
Oo nga. At para sa'yo na nakikinig, tinatanong din doon sa source, ano kaya ang papel mo dito? Kasi, di ba, hindi naman daw lahat tinawag para personal na magplant ng church. Pero lahat daw pwedeng makibahagi. Pwedeng sa suporta pinansyal, o panalangin, o pagsama mismo sa team, o kahit sa kasalukuyang church mo, yung pagtulong sa pagdevelop ng mga future leaders. Kasama pa rin yun.
Kaya kung ibuod natin lahat ng napag-usapan mula dyan sa sources mo, Ang pagtatatag ng bagong simbahan, hindi lang siya basta programa lang o strategy. Nilalatag siya bilang isang fundamental na gawain na kaugat talaga sa Biblia. At kailangan ng panahon natin, parang pagsasabuhay ulit nung dynamic na pagkilos ng unang iglesia para kumalat yung ebanghelyo.
Bakit ito mahalaga para sa'yo? Siguro itong pag-unawa na to nagbibigay ng ibang lente, no? Kung paano mo titingnan yung mga nangyayari sa mga faith community sa paligid mo. Yung mga diskarte sa misyon, at baka pati yung sarili mong pwedeng maging parte doon. Kahit sa maliit na paraan.
At bilang pangwakas na pagninilay, iiwan namin sa iyo itong tanong na galing din mismo sa material. Saan sa paligid mo ang lupa na tila hinog na? Hinog para tamnan ng binhi ng isang bagong simbahan. Hindi nang tungkol sa lugar eh. Pwedeng tungkol sa mga grupo ng tao na nangangailangan ng bagong community of faith. Isang bagay na maaring mong pag-isipan.